Sa kanya.
Parang makakuha tayo ng ano, ng wrapping.
<laughs> Pinagkuna, no?
No.
Nako, mukhang isang sarata tayo ni Aguila, no?
Pero totoo yan. Oo, oo, oo.
Totoo rin yan.
Totoo rin yan.
Totoo rin.
Um, Kala nyo kayo lang. Meron din ako.
Tilapia bouquet.
<laughs> Para sa aso. <laughs> So yun, ah, uh, kaTechRam. Ah!
Ay!
<laughs> Talo na kami!
Eto na, talo na kami.
Talo na!
Talo na.
Baka hindi papayag si Ka Jali matalo.
O, tanggapin mo to.
Kasama pa yung baso. KaTechRam, talbog yun sa amin.
Asan yung, asan yung Ate Jali nyo?
Kinabahan po kami, kaTechRam.
Kasi bibigay ko na itong regalo ko sa kanya.
<laughs>
Yeah!
Ito ang...
Kakain na daw siya. Ano, kakain na daw siya.
Yay, Benben! Ba, Benben, eating time? Eating time?
Yay!
Yay. Say yay!
Yay!
So magkakainan na po tayo. Ayan, salamat po sa sponsor kay Kuya Ronald, kay Ate Ann. Ayan. Tita Jana, thank you for cooking. Wow, may bu may buko juice pa. So hindi makakarating sina ano? Ah, okay. So to minimize the spread. Ah, magpe-pray na po si Tita Flor. Nico, eating time.
Yes. Anak, anak, wait lang. Okay guys, let's pray. Okay, our Father in heaven, we praise you, Lord, and we thank you, Lord, unang-una po sa buhay na binigay niyo po sa aming lahat for this uh, day, O God, especially also our loved ones, O God, na hindi po namin kasama. Maraming maraming salamat, Lord God. And Lord, as we celebrate but your the Heart's Day, the Hearts of Jesus for today, Lord God, we commemorate, O God, we acknowledge, O God, your abounding love to us. Each one of us, O God, lalo-lalo na po sa full family po namin, O God. Maraming salamat, O God, sa grasya ng pag-ibig mo, O God. Kaya kami nakakaharap sa aming Diyos na Ama, Lord God, dahil sa ikaw ang unang umibig sa amin, Lord. And sana lahat po kami, Lord God, yun po ang maalala sa araw ng mga puso, Lord God, na yung tunay mong pag-ibig, O God, na wala pong kapalit, Lord God, ayun po ang mangutawi sa amin, not just today, but every day of our lives. At kung paano po kami makisalamuha, Lord God, sa mga kapwa po namin, Lord God. Lord, maraming salamat also kay, uh, kay Ronald, Ate Ann, sa mga kapatid po namin for uh, uh, sponsoring, O God, sa food na nasa harap namin, Lord God.
Amen.
And as we uh, partake this food, O God, maging kalakasan po ito ng aming katawan, Lord.
Lord.
Maraming maraming salamat ulit, Lord God. In Jesus' mighty name.
Amen! Son, ano?
Kain na na! So meron tayong buro. Ah, nagpapasyaron. Ayan po, pasyaron po kaya kaya Kuya Poren, ayan. Ayun na si, uh, si Angel, oh, kumuha na ng pansit. Gutom na gutom na. Abi, ikaw, gutom na ikaw, Abi? Hmm? Are you hungry na? Are you hungry? Not yet?
Sa bangus. You want bangus, Riel?
Go, Summer. Sariling sikap na po si Summer, oh. Are you hungry na?
Yeah. No.
No?
You're not hungry? No.
How about Jillian? Are you hungry na, Jillian?
Yeah.
Are you hungry na?
Pansit? Pansit?
No.
Oh, Steve, saan ka galing? Ah, nato ko lang sa room. Ayan, okay na. Sponsor ni Tito Ronald mo yan. Oo. Ayan. Andyan na po, nagkakagulo na. Ah... Uh,
Tay!
oh, si Mayor Jali. Mayor Jali, na-late ka, Mayor.
Kaya kanina pa nga ako, kayo nga yung hinahanap ko eh.
Ka ah, kami ba yung na-late?
Pala nasa kabila kayo.
<laughs> Nakatulog ka na pala, Mayor, sa sobrang aga?
Eh, siyempre exciting ako, alam mo naman eh. Lagi ako ready.
Ah, okay.
Kaya happy Valentine's po sa mga, yan, sa mga katikram.
Mm-hmm.
Yan. Love, love, love. Yan. Pagkakataon po natin ng uh, sumuyo sa ating asawa.
Padama.
Kung kayo nag-aaway man.
Yun, oh.
Yan.
Ano bang ginawa ni Mayor Jali? Meron ba?
Si Tito yung may ginawa kasi siya yung sumuyo.
Ah, ginawang, wala kasi, ang alam ko kasi sa mga medyo sila, nagtatampo na magkahirog, pagkakataon mo na makabawi ngayon at pagbibigyan ka ng iyong kabiyak.
Ah. Ah.
At ang ka, kasunod nun, huwag ka nang gagawa ng ano, sabihin.
Ah, pinaghandaan mo naman.
Oo, siyempre.
Ah, baka pagod ka kanina.
Hindi naman. Okay na.
Pinaghandaan mo, nagpahinga ka.
Hmm.
Ayun. <laughs> O sige na, Pelito, kain na.
Ay!
Wow.
Ay!
Oy, pa Sharon.
Di! Ay, sorry, Tita Janet. May naiinggit. Papakita ko lang. Kasi di ba nag, nag ano tayo, uh, maternity.
Sina, sina? Ah.
Sabi ni Tito Gerald, tama na daw tayo, ibigay naman daw natin sa kanila yung iba.
Oh. Oo naman.
Oh. <laughs>
La lahat na nung tira. <laughs>
And, na, para mabawasan ng homesickness.
Hello. Ayan, Tito Gerald. Nasaan, nasan siya ngayon? Sa barko? Na, nasa ka ngayon?
Nasa Turkey? Anong country to?
Ah.
Sa Turkey. Nasa hotel pa siya.
Ah, Turkey.
To, huwag ka mag-alala. Sabi ni Nanay Jack, saka ako din, pinasa na namin kay Tita Jo ang corona.
Oh, titigil na kami. Titigil na kami.
Oo.
It's your turn. <laughs>
Sama-sama na to. Sige to, enjoy ka dyan. Huwag masyado mag-isip, ha? O, ibabalik ko na para makita mo ang iyong minamahal. Di mo, apakaganda.
Mm.
Hindi, hindi, wait lang.
Ah?
Nay!
Oh, baka malaglag mi.
Nay!
Malaglag.
Ipatong muna natin yung corona kay Tita Jo. Kasi ayaw talaga ni Tito Gerald eh. Bigyan na daw natin. Halika na, Nay. Ipasa muna natin.
Ano, Tita Sexy? Ano?
Napaka-O A.
Oh, ipasa niya na.
Okay lang yun, Nay. Gagano na. Tito Jo, Tito Gerald, ito na, ah.
O, seremonya, seremonya.
Nay, Nay, Nay! Hawak mo na sa tiyan. Hawak sa tiyan. Tapos ipapasa na namin.
Pasa.
So, ayan na.
Baka sa u... Baka lumaki ulo.
Ay, sa tiyan?
Sa tiyan dapat.
Ay, sa tiyan pa dapat na. Isa pa na. Retake.
Kaso malabo na eh.
Dapat sa tiyan.
O, ready? One, two, three.
Nay, isa pa.
Sa tiyan na, huwag sa ulo.
Sa tiyan, wag mo na. So, oh, Nay, halika na.
Okay.
Hawak sa tiyan. So, ito na. Ipapasa na namin, ha. Wala na. Hindi na kami. Sarado na kami.
Okay.
Hoy, halika.
O, da, mami, kain na tayo, nanay.
Di. Wait lang, di. Para teenager, para teenager lang yung get up namin, oh.
Siyempre.
Nay, okay na yun, sarado na, manifesting. <laughs> Huwag na.
And then, i- isa pa si Ate Jack eh. Di ba? We don't know. <laughs> Ayan po, dito po si Angelo. Ayan. Siyempre, si Clark. Hi, Clark. Bakti ko sa camera. Yun. Siyempre, si Tatang, nandun din si Inda.
Happy Valentine's po.
Ayan, si Kuya Ryan. Oh, wait lang anak, I'll unfinish. Oh, Luis, saan ka galing? Ah.
Tapos natulog.
Ba't na-late ka?
Galing mo ano, kailangan ako po.
Oh.
Nanap po namin.
Oh, sige, kain na.
Nag-bless na po ako to.
Oh, nag-bless ka na, pangalawa na.
Bahala kayo dyan eh.
Ay!
Nagsariling sikap. Yummy? Can I see, babe? Yummy, babe? You drink it? Ay, drink? Yummy? Ay, talaga. Nagsariling sikap na kami eh. Tama naman, Daddy.
Mm.
Oh. Akala, akalain niyo po ba? One year old lang po to, ha? Baka po akalain niyo matanda na po kami. One year old lang po kami, mga tito-tita. Pero kaya na namin yung sarili namin.
Sarap? Sarap? Yummy?
Di dito ako. Hindi ako pwede dyan
Ah. Oh, sige. Wala bang tripod? May, may tripod. Saan yung tripod na malaki? Ayun. Oh, ba't nagsosolo kayo dyan? Di ka ako mapagkain.
Wala nang space.
Mamaya po.
Na?
Pagka humipo na, umapo, umapo na po yung ano.
Full pack na dun.
Ganon.
Diet daw ito dito.
Sarap oh.
Hmm? Kain po.
Di ba di ka ba kakain?
Kakain po ako?
Hindi, nga, kakain ka na ba? O hindi pa?
Kakain na po.
Kakain ka na? Ah, ba't nakaupo ka dyan?
Naantay ko lang po kayo eh.
O, tara, sabay tayo. Hawakan mo. Dito kuya, ito, lagay natin sa tripod. Oh, sabay-sabay. Oh. One, two, three, go! Okay. Basta ka TechRam, sakop na lahat ng mga inanak nung TechRam channel.
Ano na yun eh?
Mm.
Team, team ka techram.
Mga anak anak ni TechRam channel yung mga gulay, gulay.
Malapit na.
May anong gusto mo? Gulay? Tilapia. Inihaw na tilapia. May pwede ka ng buro, di ba? Sinong nagluto? Si Ate Janet? Hindi, sa buro. Ano siya na? Pwede, hindi siya ano kaya? May pwede ka kaya?
Hindi, hindi, ate, tikman ko na yung
Ay, ito lang yun.
Ay, ate, plato.
Buro na. Sa bagoong automatic. Yan, ganyan. Gulay ang idagdag ninyo.
Buro sa
Kasi ang, ang, ang gusto nyo kasi mabusog, kaya gulay ang ilagay nyo.
kami nasi. Kami malagay dito pa. Saka lang yun yung ano nila, yung buro sa yung
Ben!
Andun ta, sa kabila.
Sa kabila.
Sa kabila ta.
Sa kabila.
Kabilang sala po, ayun oh. Kabilang sala po.
Kumakain ka na ba? Ha?
Oo ta, kumakain na.
Napakaraming kanin.
Eh, bawal naman ito.
Hindi naman po kumain tanghalian.
Kumakain tanghalian. Ano kinain mo merienda? Hmm? Wala. Milk tea.
Raven!
Ano yan? Part na ba ng ano yan? O...
Ta, ano po yung ano dito? Pusit, ayun.
Ang laki naman pusit niya. Ang liit naman na bangus niya.
Ano ba yan? Are you want this?
Hmm? Ng sauce?
Raven!
Kuha rin tayong bangus. Walang nakabukas kasi bangus eh, kaya...
Ay, may sibuyas.
O dito na lang tayo sa island table.
Ako na, ako ang tatangkad, hindi kaya tayo.
Ilan taon ka na kuya? eighteen?
Taylor, seventeen ka pa lang.
Sabi ko naman nung ano niya eh.
Doon daw kayo. Guys, doon na, doon kayo banda.
Wala ka dito ba?
Wala, wala pa naman daw.
Kasi pagkain mo.
Lahat.
Huwag na tayong tumayo. Ay, huwag na tayong tumayo. Huwag na tayong umupo.
Hindi, kaya na.
Kain po ka, TechRam.
Kaya po.
Hmm, ano to?
Dito nga!
Iniinggit mo si Tito Gerald.
Video nga! Dito ka sa harap. Dito ka.
Sarap po.
Hindi ka nga, dito ka.
Pulse.
Pangatlo na namin na rin yan.
Hmm.
Pusit.
Parang sausawan.
Matak, matak siya ako eh.
Nya, halata naman eh, mababa na yung shoulder mo sa kanya.
Dati ta, hindi ako na tita, tita Leo, hindi ka daw tatangkad.
Mas lalo pa kuya kapag nag-slim down ka konti, mas kita na yung pagtangkad mo. Di ba may challenge ka? Hindi nasabi si Ninong Gerald mo.
Nang baka marinig ka, lagot ka.
Oh, closer, closer. Para dinig kayo. So mag-uusap po ang magtita.
May advantage ka dun, Ben, kasi yung mga kaklase mo,
Hindi, saglit lang. May commercial lang ako.
Ah? Ah? Wait, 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 wait. Anong kaganapan?
Kasali na sa club.
Ha?
Official na, official na. Kasali na sa club.
Ano to?
Sineselebrate na rin yung ano, Hearts Day.
Wala lang ano. Ano ba?
Ah? Tatanungin ko sana kung may pa-something ba si Jason kay, ano, kay teacher.
Ah, hindi pwedeng wala eh.
Gusto mong gamitin yung binili ko?
Na?
Pero wag natin sasabihin. Secret.
Ay, hindi na, hindi na. Para kay Ate Flor yun eh.
Hindi, hindi. Ah, tama, tama, tama.
Ayun.
Joke lang naman. So ano, ano yan?
Um, chocolates and flower bouquet.
Chocolate.
Ay, ito yung panalo.
Yun. Ah!
Wala,
<laughs> So yan naman. So, pina, saan mo to nabili?
Sa gilid-gilid.
Sige, <laughs> dinampot. <laughs>
<laughs>
Fresh pa yan from the kitchen.
Oh, grabe, friend.
Kailangan natin na sa'yo. Papatalo ka, kunin mo ulit ang kanan.
Oh, meron. Wait lang. Kala nyo, papatalo ko.
Wait lang, bago daw muna kayo. Ah, si Mayor Jali kaya, anong pinakabonggang binibigay?
Wala lang, uh, impromptu
Wala pa. Kukunin pa.
flower. Totoo sa kanya.
Ayun, oh.
Parang makakuha tayo ng ano, ng wrapping.
<laughs> Pinagkunan, no? Nako, mukhang isang isang ata tayo ng nabila, no?
Pero totoo yan.
Oo, oo, oo.
Ito naman din.
Totoo rin yan.
Totoo rin yan.
Totoong Hershey's.
Totoo rin yan.
At least ito.
Economical.
Economical.
Oo.
Uh, practical. Um,
Um, ah.
Kala nyo kayo lang. Meron din ako.
Tilapia bouquet.
<laughs> Para sa aso. Para sa aso alaga.
Practical, uh, more of, uh, ano to?
Oh, mami, oh. Um, ah, technical. Ay.
Ito naman ano, ah,
Um, diabolical. Ano?
Industrial.
industrial.
Ano ba ba? Ano ba may mga kal sa dulo? So yun, ah, uh, kaTechRam. Ah!
Ay!
<laughs> Talo na kami!
Eto na, talo na kami.
Talo na!
Talo na.
Baka hindi papayag si Ka Jali matalo.
O, tanggapin mo to, Ate.
Kasama pa yung baso. KaTechRam, talbog yun sa amin.
Asan yung, asan yung Ate Janet nyo?
Kinabahan po kami, KaTechRam.
Kasi bibigay ko na itong regalo ko sa kanya.
<laughs>
Eh!
Ito ang gusto kong makita
Eh, kailangan
Ah,
dito.
bubuhatin pala nila.
yan.
O, bibigay na natin.
Oh.
Kung gaano daw kasi kabigat, ganon kalaki ang pagmamahal.
Ginawa ko ito, Jun.
Ganon pala yon?
Maganda talaga. May, may shine ko ba? Parehas tayo.
Oo.
Ay, oh, yan. Akala nyo, akala siguro nyo wala ako, no?
Oo, oh, kala ko natalo si Mayor Jali, baliktad pala.
Oh. Te, asan na? Oh, hirap na ako.
Oh, flowers for you.
Ayan na, o, tanggap mo.
Ate Janet, hindi ka lang matatouch. Ay, mababalian ka pa. <laughs>
Eh,
Ah. Eh, nakita niya yung may mga bulaklak.
hindi, alam mo, ganito kita kamahal.
Ganon.
Oo.
O, kiss nga, sige nga.
Kahit na gaano ka kabigat, bubuhatin kita.
Ah!
Oh, ay, kiss mo na ako yung ano, yung, alam mo naman, napakalaki ng hirap ko.
<laughs>
Oh, o paano di, ilagay ko na muna sa labas.
Ah. Ah.
Ah, o, eh, kargahin ko muna muna to.
<laughs>
Ay, lagay, oh.
Mabigat, mabigat, mabigat.
O, ilagay ko muna ito sa labas.
Ah, sige, Mayor Jali. Ah, para kay nanay daw. Oh. Ay, napaka-sweet naman. Baliktarin mo man lang para mukhang ano. Oh, flowers, para flower style. Yan. <laughs> Magwalis ka na, nay. <laughs> Ang sweet naman nun.
Ito na, ito na.
Ayun na.
Ah, actually, practical dito kasi hindi nasisira.
Oh, practical kasi di mo binili. <laughs>
Years yan, kahit mga two years, three years yan.
Oo.
Uh, hindi yun ang ano, sukatan, batayan.
Oo. Pero realistic.
Is the thought that
Ah, <laughs> is the thought that counts. Tama.
Oh, okay, balik ko na daw.
At saka ano, puti, dalisay. Ah, dyan po talaga yan. Ay. At least, di ba? Oh, kaysa sa wala. Oh. Meron ba? Apa ba? Hindi pala magpapatalo ang Kuya Dave.
Ginto to.
Gold. Ibig sabihin, ah, para kay Lola.
Para kay Lola.
Ay! Kiss! Kiss sa Lola. Siyempre. <laughs> O, bigay mo. O, yung isa. Ah, dalawa pala. Kala ko yung isa, iba pa. Kay Lolo. Ah, picture. One, two, three. Okay.
I love, okay ba to?
Ah. O, kunin mo na uli. Balik mo na. <laughs>
Eh, sana talaga, wala ko eh. Magandang malaki yung bulaklak na.
Ah.
Mag maganda nga sana yung bulaklak na malaki doon. Kaya lang nahirapan ako magbuhat. Yung maraming kulay.
Oh. Ah, yung malapad yung ano.
Oo. Minsan hindi mo alam kung paano ka magpasaya eh.
Ah.
Si inyong lingkod talaga gumagawa po ng paraan eh.
<laughs> Ganyan po si Mayor Jali.
Hmm?
Para mapasaya lang tayo kaTechRam. Gagawin ang lahat.
O, siyempre naman. Yan, happy Valentine's po ulit po mga kaTechRam.
Thank you, Mayor Jali. At uh, dito na magtatapos ang ating ano, video. Kuya Dave, babay ka na.
Valentine's Day celebration.
Batiin mo ng araw ng mga puso, mga kaTechRam.
Pati si Tatay Ram, wala pa siya.
Mauna na ako picture.
Kasi mga...
Ah.
Dave, mauna na ako.
Okay, sige, Mayor Jali. Okay, ingat. Huwag ka munang mauna daw. <laughs>
Sir, Happy Hearts Day po mga kaTechRam, no? Hearts Day po kasi. Tayo.
Alright. Lupit mo. Okay, bye-bye, kuya. Bye.